Unsaon nato pagkabalo og pila ang area o square meter sa atong mga buhusanan, mga amigo? Una, kuhaon sa nato ang iyang taas o iyang length. Ang iyang length ana is five point eight meters. Mao na iyang length. Dayon kuhaon nato ang iyang lapad o iyang width. Ang iyang width ana is two point three meters. Mao ni ang formula, mga amigo. Area equals length times width. Ang iyang length is five point eight times nato sa iyahang width nga two point three equals thirteen point three four square meter. Mao na ang formula niya, mga amigo. Mao na iyahang area para makuha nato og pila ka square meter ang atong mga buhusanan.